Pinagmulan ang pangalan ng Kalilangan. Ang pangalang Kalilangan ay hango sa salitang Maguindanao na nangangahulugang pok ng kasiyahan o pok ng kasayahan. Ayon sa kwento, isang babaeng mula sa Maguindanao na nagngangalang Babae Saraya ang dumating sa Pamotolon, isang baryo sa Kalilangan. Dala niya ang isang sagradong sisidlan na tinatawag na umoy at nag-alay ng sayaw na tinatawag na kalilang upang ipakita ang hangarin ng kapayapaan. Bilang tugon, nagbigay si Datu Labao Aminta ng isang basket ng mga ugat na pananim bilang tanda ng pagtanggap. Dahil dito, tinawag ang lugar na Kalilangan, na naging simbolo ng kasayahan at pagkakaisa. Kasaysayan ng Kalilangan, pagiging baryo at pag-unlad noong isang libo siyam na daan at limampu't isa, ang Kalilangan ay naging isa sa mga settlement areas sa ilalim ng LASEDECO, Land Settlement and Development Corporation, isang ahensya ng gobyerno na naglalayong magbigay ng lupa sa mga dumayong magsasaka mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Matapos ang LASEDECO, pinalitan ito ng NARA, National Resettlement and Rehabilitation Administration, noong panahon ni Pangulong Ramon Magsaysay. Dahil sa pagdagsa ng mga mang-ukit ng lupa mula sa iba't ibang rehiyon tulad ng Cebu, Bohol, Waray, Bicol, Tagalog, Ilonggo, Ilocano, at iba pa, ang Kalilangan ay naging isang progresibong baryo, Kalilangan. Pagiging munisipalidad, dahil sa paglago at pag-unlad ng Kalilangan, isinulong ni Congressman Benjamin L. Tabios ang Republic Act No. apat na libo pitong daan at walumpu't walo na nilagdaan noong Hunyo labing walong, isang libo siyam na daan at animnapu't anim. Ang batas na ito ay nagtatag ng Kalilangan bilang isang hiwalay na munisipalidad mula sa Pangantukan. Ang opisyal na pag-organisa ng munisipalidad ay isinagawa noong Enero isa, isang libo siyam na daan at animnapu't walo, pagkatapos ng halalan noong isang libo siyam na daan at animnapu't pito. Mga barangay ng Kalilangan. Ang Kalilangan ay binubuo ng labing-apat, labing-apat na na barangay, Bangbang, Barorawon, Canitoan, Central Poblacion, Kibaning, Kinura, Lampanusan, Makaopao, Malinao, Pamotolon, Public, Ninoy Aquino, San Vicente Ferrer. Kalilangan ngayon, sa kasalukuyan, ang Kalilangan ay isang progresibong munisipalidad na kilala sa agribusiness at kalikasan. Ang bayan ay tahanan ng labing walong, labing walong katutubong tribo na nagpapakita ng mayamang kultura at pagka.